Tapos, hindi, meron kami tayong ganito, meron kaming ganito, meron kaming ganyan.
Hindi, kung yung ganito kaliit, yung sa 5,000, kasya na yun.
Okay, te. Opo. Ay, ma'am, ang nilalaman po nito, te, umaabot nito, ma'am, 19,000 po.
Ay, ganito na lang.
<laughs>
Oo, ganyan lang, maliit lang.
O di ganito lang, maliit lang para ano.
Opo, yun na lang po muna, ma'am. Pero glass door din yun, ma'am. Meron din kami, ma'am, ganito, ma'am.
Ah, glass door din.
Ano yung freezer?
Full freezer siya. Ito po. Kasi ito, pagka chiller po, may nakalagay din. Ito, ma'am, freezer talaga yan.
Ah. Ayun naman pala, eh, meron kang ganito freezer eh.
Freezer.
Meron po. Kaso, ma'am, ito, kapag maglalagay ka kasi gusto mong haluan ng mga yelo, medyo konti lang mailalagay dito kumpara mo rito.
Oo.
Eh, kasi mahirap to eh,
Ay, pero ma'am, sa bagay, ma'am,
Kasi dagdagan eh.
nakatutundok mo eh.
opo, ganito na nga lang. Kasi naman pala, kung maliit lang naman din yung hihiramin mo, ito na nga.
Oo. Oo, yun.
Tsaka ito, pag hindi siya nagtuloy, nasira, pwede na ito itabi. Dito na lang itatayo yung
Mm.
Tapos, sir, ipacheck na lang natin, sir.
malaki. Oo, habang
Oo.
Tapos, ma'am, para
nag-ano.